Basta itulog mo lang ha. Huwag ka magdasal. Papatong ko lang yung kuko ha. Tinatawagan ko hindi na kumukulam sa tao na ito. Bilisan mo pumarito at makipag-usap ka sa akin. Tinatawagan ko hindi ang espiritu ng namamasakit kumukulam sa tao na ito. Bilisan mo pumarito, pumasok at makipag-usap ka. Tinatawagan ko hindi ang espiritu gumagambala, namamaro sa tao na ito. Magmadali kang pumarito, pumasok at makipag-usap na walang pagsama. Tinatawagan kita ngayon na ikaw na kumukulam sa tao na ito. Ikaw na kumukulam kay Vilma, pumasok ka na ngayon dyan. Pasok ka. Masunog ka. Ba't naman kinukulam mo pa si Vilma? Ha?
Aray!
Ha? Bakit mo kinukulam naman si Vilma?
Aray!
Gusto mo pang parusahan? Ha? Gusto mo pa? Ha? To!
Aray! Ay!
Ha? Ikilos mo yung kamay ni Vilma na yan. Sige. Pagpagin mo lahat ng mga nilagay mong kulam sa katawan niya. Ha? Ayaw mo?
Aray! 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 Ah, aray! Aray!
Ayaw mo yata eh. Ha? Ayaw mo yata tanggalin yung ginagawa mo kay Vilma ah. Ah.
Aray! Oh, oh.
Tatanggalin mo hindi? Ha? Tatanggalin mo ang pagkulam mo kay Vilma, hindi?
Aray!
Ha?
Aray!
Aray! Aray ko!
Sige, dakutin mo. Pagpag mo lahat ang gamot mo.
Aray!
Bilis.
Naiinis ako sa kanya! Ah! Akinang! Ah! Walang hiya siya!
Bakit?
Ah! Naiinis ako sa kanya! Ah!
Ayoko na nagsisinungaling, pumapatay ako mangkukulam.
Matagal na akong galit sa kanya!
Ano bang galit mo kay Vilma?
Ah!
Sige.
Nabibwisit ako sa kanya!
Sige, sabihin mo sa akin.
Ah! Naiinggit ako sa kanya! Tahimik siyang tao!
O, tahimik naman pala. Anong naiinis mo raw?
Ah!
Ha?
Ah! Aray!
Kuryentehin pa kita.
Ah! Aray! Aray ko!
Ha?
Ah!
Pag ito, nilipat ko pa sa paa, kawawa ka.
Ah! Aray! Aray ko!
Anong plano mo ngayon?
Kinang! Walang iya ka, Vilma! Walang iya ka! Nabibwisit ako sa'yo!
Anong plano mo?
Matagal na matagal na akong galit sa'yo! Naiinggit ako sa kanya! Gusto ko yung naghihirap! Hindi ko magawa!
Bakit? May ananib yun eh.
Tahimik siyang tao! Hindi siya nagsasalita! Kahit may nararamdaman, hindi siya kumikibo!
O, anong kinagagalit mo raw?
Ayoko siyang yumaman!
Ba't ka ano-ano mo ba siya? At ayaw mo siya yumaman?
Hindi siya kakaano-ano!
Galit ka yata sa akin.
Kapatak mo lang din siyang Bisaya!
Bisaya ba siya? Ba't galit ka yata sa akin?
Hindi ako galit sa'yo, sa kanya, kay Vilma!
Tanggain kaya kita. Na? Ayaw mo pa magtanggal? Kuryentehin pa kita.
Ayokong tanggalin! Ah! Oo, tatanggalin ko na!
O, kala ko ayaw mo.
Tatanggalin ko na! Hindi ko siya pinapatulog para hindi siya makatulog! May pinakain ako sa kanya!
Ano ba pinakain mo?
Inaano ko sa binibili ng pagkain! Aray ko!
Pag ito, inilipat ko sa pato, kawawa ka sa akin.
Aray ko!
Malakas ka sigurong Bisaya ka. Ah.
Hindi ko siya pinapatulog. Pag sabi Ng alas 12! Hindi na siya natutulog!
Naiiyakin kita lalo. Putulin ko na.
Hindi! Wag!
Sa kutsilyo.
Tatanggalin ko na!
O sige, tanggalin mo lahat. Sige, dalawa kamay.
Tatanggalin ko na! Tatanggalin ko na!
Hiwain ko tong mga daliri mo, ha.
Gusto ko ano itong paa niya!
Ito, sugatin ko na, ha.
Wag!
Punitin ko na, ha.
Gagamutin ko na siya!
Ah, gamutin mo na. Sige, gamutin mo.
Kahit siya pagamot ng pagamot, talaga hindi ko siya sasardingan!
Ano, ano? Ano yung sasandlingan?
Hindi ko siya titigilan!
Ah, hindi mo titigilan.
Naiinis ako sa kanya!
Hindi, huwag mong tigilan. Bahala ka. Papatayin ka na lang daw. Ah. Kahit mamatay ka. Yan, hindi, ginagawa.
Bata pa lang po kami.
Bata pa.
Bata pa lang po kami.
Oh. Sabi, malapit ka sa kanila at nakikita mo. Bumibili ka rin sa tindahan nila.
Hindi ako bumibili sa kanya! Nabubwisit ako sa kanya!
Eh, inaano ka nga niya?
Wala siyang ginagawa sa akin! Pero naiinis ako!
Ano nga kinakainis mo?
Gusto ko siyang maghirap!
Ba't naman gusto mo maghirap?
Kahit binibigyan ko ng sakit, kaya niyang labanan! Visit na yan!
May anit yun eh. Napakain mo lang eh.
Visit ka, Vilma ka! Visit ka! Miski anong gawin ko sa'yo, ang lakas-lakas mo! Meron ka pang hawak!
Ano naman pinakain mo?
Pag bumibili siya ng ulam, sinasabayan ko siya.
Ah.
Inihibipan ko malayo pa lang.
Eh, yung apo niya, ikaw din ang ulam. Ah.
Hindi! Si Vilma lang ang tinatarget ko! Walang iyayan!
Hindi ka nga inaano, naging walang iya. Ikaw ang walang iya.
Masyado siyang mabait! Pag walang iya ka, Vilma!
Oh, binabasa niya yung ano, yung dasal na binigay ko.
Tingnan mo, sinabi mo, pupunta ka ng Vigan! Walang hiya ka, sa Bali pala pinuntahan mo!
<laughs> Naisa ka sa albularyo po. <laughs>
Mautak ka talaga!
Ay, Zachary Vilma.
Walang iya ka, Vilma!
Siya pa naging walang iya, ikaw nangkukulam. Hindi ka ba natatakot sa Diyos, ah?
Ang galing-galing mo. Merong hawak to! May hawak tong dasal na mas malakas pa!
<laughs>
Hindi ko siya kaya. Dami ko nang pinatay, pero siya hindi ko nagawa patayin. Ang lakas-lakas niya.
Ah.
Meron tong tinatagong lihim.
May tinatagong lihim.
May dasal siya na hindi naman niya sinaano. Lihim niya lang dinadasal.
Wala ka pala eh. Dahil mo na palang pinatay eh. Hindi mo nadali si Vilma eh. Hindi mo nakita anting niya. Ah. Hindi ba nakita yung anib niya?
Matagal ko na itong ginagawa.
Sumagot.
Ah, aray ko!
Tinatanggal mo.
Aray ko! Tinatanggal ko! Ah, tatanggalin ko na! Tatanggalin ko na! Aray ko!
Pagpapaluin kaya kita ng buntot pagi. Gusto mo? Ha?
Tatanggalin ko na! Sasardangan ko na siya!
Oh. Kaya nga hindi mo, kaya nga hindi mo siya madali.
Tatanggalin ko na!
Meron siyang dasalin. Oh.
Tahimik lang siya, hindi siya lumalabas ng bahay. Nasa loob lang siya ng bahay. Tinitignan ko, sinisilip ko, walang hiya ka talaga.
Oh, bakit hindi mo nalaman na sa albularyo pupunta? Talagang magaling ka. Ba't ilan na ba napatay mo? Ah, ilan na ba napatay mo?
Marami na.
Ilan nga?
Marami na, hindi na mabilang.
Hindi ka natatakot sa Diyos.
Wala akong Diyos!
Eh, sino, di wala. Sinong pinaniniwalaan mo? Ah, sino pinaniniwalaan mo?
Tatanggalin ko na.
Wala kang Diyos. Sino pinaniniwalaan mo?
Aray! Aray ko!
Paparamdam ko sa'yo na may Diyos.
Aray! Yung sinasamba namin! Aray!
Papakita ko sa'yo na mas malakas ang Diyos ko.
Oh, Diyos ko po!
Oh!
Panginoon ko!
Ngayon, may Diyos ka na.
Oh, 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 Diyos ko po!
Kanina, wala.
Ah! Lord! Lord! Oh, wag na!
O, sino yan? Sino yung tinatawag mo?
Uston! Ang Diyos sa langit!
O, kanina, wala kang Diyos.
Patawad! Oh, nasalita ko lang yun. Ah.
O, ngayon.
Uston! Uston!
Ngayon, alam mo sino mas malakas ah, yung Diyos ko.
Hindi na makalakad. Ah! Ustad! Tama na! Tama na! Tama na!
Bumalik sa'yo lahat.
Tama na!
Ikaw naman ay hindi makalakad.
Tama na!
Sa ngalan ng Diyos Ama,
Ah! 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 Ah!
tulog ka.
Aray! Aray ko! Ustad! Ustad!
Ano?
Ah, tama na! Tatanggalin ko na lahat! Tatanggalin ko na!
Kanina wala kang Diyos.
Ah, ah, oh, oh, hingi akong tawad sa kanya, Panginoon ko.
Nung nahirapan ka, tatawag ka rin sa Diyos. Ha? Ay, naku, pakikinggan ka ba niyan?
Ah, ah, Ustan!
Ang dami mo nang pinatay, naku,
Ah, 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 Ustan!
ipamana mo na yung kulam mo at mamamatay ka na.
Ah, tatanggalin ko na yan ni Vilma. Hindi ko na siya pahirapan. Hindi ko na siya pahirapan. Ah, ang tagal-tagal ko na nilagay sa kanya yan. Ah, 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 Ustan!
Pinabalik-balik mo lang eh. Kailan ko ba kayo galing dito? Tagal-tagal na rin po.
Tama na, tama na, tama na.
Tagal na, ano? Oh, kanina wala kang Diyos.
Ah, ah, hingi ako ng tawad sa kanya, sa Panginoong Yesus.
Tawagin mo yung Diyos mo. Kailan?
Ngayon na.
O, humingi ka.
Lord, tulungan niyo ako.
Oh, eh.
Patawarin niyo ako sa aking mga kasalanan.
Ang dami mo nang pinatay, humingi ka ng tawad.
Tama na. Oh, tatanggalin ko na lahat ng ano niya dito sa mukha niya.
Sige, sa mukha niya. Ah, ang dami mong nilagay.
Gusto ko siya papalitin. Hindi ko naman magawa-gawa. Ang galing-galing niya talaga. Meron siyang dasal na hindi mo kayang anuin.
Oh.
Lihim niya lang dinadasal niya, sinasabay niya.
Ulamin mo to, papayatin mo. Ah. Pinataba mo naman, papayatin mo na lang.
Matakaw kumain yan.
Pati yun, nakita mo pa.
Tama na.
Saan ka ba sa Bisaya? Ah.
Taga-Capiz kami.
Taga-Capiz.
Oo.
Uy, baka aswang ka. Ah. Sabi aswang yan sa Capiz.
Tama na.
Marunong ka ding mag-aswang.
Aray ko, tama na.
Ah. Kaya tapang-tapang mo.
Tama na. Tama na po.
Kaya tapang-tapang mo ah.
Tama na. Humingi ako sa Panginoong Diyos. Diyos ko po.
Sabi mo kanina wala kang Diyos. Sus na wala ako.
Aray ko.
Ngayon, nasaktan ka lang.
Ang sakit.
Sakit.
Tama na.
Konti pa lang yon. Ito, oh, tignan mo to.
Tama na. Tama na.
Kuryenteng nalunod sa imoy ng laman.
Tama na.
Pasakitan ang demonyo ng mangkukulam.
Tama na. Tama na. Ah! Aray ko! Aray ko!
Uston! Uston!
Tama na, tama na raw.
Uston! Tama na! Tama na!
Tama na raw.
Ah, tama na.
O ba't hindi mo yan masabi sa sarili mo nang pinahihirapan mo tong si Vilma?
Ah, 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 hindi ko na siya anuhin.
Ilan ba kayong kumukulam kay...
Ah, tatlo kami!
Kaya pala eh.
Ang asawa ko at saka yung anak ko.
Ilan kayong mangkukulam dyan sa lugar nyo?
Ah, marami na kami dito.
Sinong pinakamalakas sa lugar nyo?
Ako ang pinakamalakas.
Ikaw ang pinakamalakas ano? Kaya pala matapang ka.
Ah, tama na, tama na.
Nagpapagamot din ba siya doon?
Diyos ko po, Panginoon ko.
Pangalan kaya niya pa.
Yung kanina binanggit.
Hindi, tinatanong po kuya kung ano pangalan nung
Hindi ko binanggit kanina?
Lisa.
Ayun.
Hindi, siya lang po. Tsaka yung asawa, tsaka yung anak.
Eh kanina, sino yung binanggit?
Hindi pong sinabi.
Yung Lisa lang po ang
Baka, kailan mo babalikan ulit?
Hindi na, hindi.
Ang dami mo siguro mga alaalaga, kaya ganyan ano. Ha?
Tama na.
Patayin ng mangkukulam na to sa pangalan ni Yahweh.
Ah, aray ko. Ah, oh, aray.
Balik sa'yo lahat. Vilma, dilat, balik sa'yo, dilat. Nararamdaman din niya na hindi na natural yung sakit eh, na Ate Vilma. Hindi ka naman dumilat, Ate Vilma, kanina.
Ah,
Marami na pala talaga sa inyo ah. Halos mahigit daw ba? Mahigit 20? Tapos yung nangungulam sa'yo, top 1. Sabi ah.
Tatlo pa.
Tatlo. Yun yung kaso na ipakain kasi sa kanya. Pero hindi niya pa rin mapasok ang sa tiyan.
Pag bumibili ng ulam, kasi nagtitinda, sumasabay.
Kumusta pakiramdam mo, Ate Vilma, ngayon? Pagod lang. Uhaw.
oo, oo.
Pero gumaan. Dami natin tanggal. Kaya malaya ka na ngayon.